Tikos ng ilang senador ang trade deal sa pagitan ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at U.S. President Donald Trump. Kung saan papatawa ng labing siyam na porsyento ang taripa ng mga produktong Pilipino habang libre sa buwis ang mga produkto mula sa Amerika. Tinawag ng mga mambabatas na dihado, hindi patas, isang insulto ang nasabing kasunduan. Si Troy Gomez, magbabalita. Umani ng batikos mula sa ilang senador ang bagong kasunduang pangkalakalan sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas na inanunsyo ni U.S. President Donald Trump matapos ang kanyang pakikipagpulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa White House. Sa ilalim ng kasunduan, papatawan ng 19% na taripa ang mga produktong iniimport ng Amerika mula sa Pilipinas samantalang walang ipapataw na taripa sa mga produktong galing sa U.S. na ipapasok sa bansa. Kinestyon ni Senator J.B. Ejercito ang patas na layunin ng naturang kasunduan tinawag itong masyadong dehado para sa Pilipinas. Samantalang si dating Senador Panfilo Ping Lakson ay nagpahayag din ng pagkadismaya, iginiit na hindi makatarungan ang 19% kumpara sa 0% na taripa sa pagitan ng dalawang matagal ng magkaalyado. Nagpahayag rin ng agam-agam si Senadora Amy Marcos. Anya hindi pa niya nakikita ang buong nilalaman ng kasunduan, ngunit kung 1% lang ang bawa sa taripa para sa mga produkto ng Pilipinas, habang zero tarif naman para sa US, ay hindi ito mukhang panalo para sa Pilipinas. Ang kasunduan ito ay bahagi ng serye ng mga bilateral na kasunduan na isinusulong ni Trump sa kanyang ikalawang termino bago ang itinakdang deadline sa August 1. Gayunpaman, wala pang malinaw na detalye kung may formal na dokumentong nilagdaan ng dalawang lider habang umaasa ang administrasyon na makakakuha ng mas maraming dayuhang pamumuhunan at oportunidad sa kalakalan, maraming Pilipino at mambabatas ang naniniwala na dapat munang tiyaking patas at makatarungan ang mga binipisyo para sa Pilipinas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.